Maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, lalo na sa ating mga members. Shoutout kay Johnny, Eileen Ido, Jean Sablawan, Miss Miami Laurel, Lito Bueno, Lynn Caligdong Vlog, Merlinda Albis, Idol Marvin Maliberan, Matt Vlog, XPG Secret Files, kay Lilibet Tumagi. Sa bago natin na mga member, welcome po kay Tita Jinky Perez, Mi Kuroki, Maricel Arangco, Jamel TV, Maria Corazon, at kay Maricel Nakil. At sa lahat ng mga OFW sa buong mundo, sa mga blind community, sa mga baker at mga security guard sa buong Pilipinas, mabuhay po kayong lahat mga idol. Simulan na po natin ang ating kwento. Agad na nahawakan ng bata ang liig ng aswang at walang pag-alinlangan na ibinagsak niya ito sa lupa na nauna ang ulo. Napaigik na lamang ang aswang at nakakaramdam ng sobrang pagkahilo. Hindi na din iyon nakatayo pa dahil nagpaulan na ng mga pagsapak ang bata na naging dahilan para agad na mabasag ang panga nito at tuluyang mamatay nang matamaan din sa liig ang aswang. Gulat na gulat ang iba pang mga aswang sa kanilang nasaksihan dahil sa sunod-sunod ng bumulagta ang kanilang mga kasamahan at agaran na binabawian ng buhay ang mga ito. Batid nila at ramdam na may mga karga ang grupo ng mga pare. Ngunit hindi nila inasahan na ganon kabangis at kalakas ang mga ito. Pati pa nga ang matandang kasama nila, napanganga na lamang ang bibig nito, lalong-lalo na nang makita ang isang napakaliit na bata na kayang magpatumba ng mas malaki sa kanya ng dihamak. Sa isang sapak lamang agad nitong napabulagta ang bawat tamaan ng mga aswang. Halos hindi na makapaniwala ang matanda dahil sa nakitang lakas ng tatlong kasama. Ganon din itong si Padre Gado. Ang buong akala niya na kaya lamang isinama ni Butchok ang kapatid dahil hindi mapaghiwalay ang mga ito. Nagkakamali siya dahil nagtatangan din pala ang batang paslit ng kakaibang lakas at bilis. Makalipas lamang ang ilang sandali, tuluyan na nilang napatay ang lahat ng mga bangkilan na tumambang sa kanila doon sa may tulay. Tumutulo pa ang hawak na pinatalas na buntot pagi nitong si Padre Gado. Agad nawika nito kay Butchok.
Talagang hindi ako nagkakamali sa pagkuha ninyo, Dodong Butchok. <laughs> Ngayon, sigurado na ako na kayang-kaya natin na mapagtagumpayan ang misyon natin na ito. Pagkatapos lumapit din ito doon sa batang si Bono at hinaplos ang buhok ng bata. Hindi talaga maipagkaila na apo kayo ni Nanay Candida. Dodong Bono, ang galing mo, bata. Napakaswerte ni Nanay Candida na nagkaroon ng mga apong tulad ninyo. Sa ngayon, kailangan muna natin na iligpit ang lahat na kalat sa paligid. Sunugin din natin ang bangkay ng mga aswang na ito. Makalipas ang ilang mga sandali, agad na pinagtabi-tabi nila at pinagpatong-patong ang mga bangkay doon sa gilid ng sapa at sinunog ang lahat ng mga iyon ni Padre Gado. Sa kabilang banda naman, doon sa kanilang tinitirhan, nagulantang na lamang itong si Padre Ramon nang marinig ang sigaw galing doon sa labas ng kanilang kubo. Kaya sumilip ang mga ito doon sa bintana ng kubo at nakita nila itong si Manong Ernesto kasama ang anim na mga aswang na bangkilan. Galit na galit ito na tinatawag ang mga pare. At nang makita ang pagsilip nila ni Padre Ramon doon sa may bintana, galit na pinalabas sila ng mga ito. Medyo distansya lamang ang kinaroroonan ng mga iyon. Hindi malaman itong si Padre Ramon ang dahilan kung bakit hindi lumapit ang mga ito doon sa mismong kubo. Naisip ng pare na baka takot lamang ang mga iyon. Baka may mga inilagay silang mga pangontra panlaban sa kanila. Nabatid naman din kasi nila ni Padre Ramon na itong si Manong Ernesto ang pinuno dito sa sityo ng Dalawang Cross ay ang isa din sa mga namumuno din sa mga aswang na bangkilan. Sa isip ng pare, kaya pala ganun na lamang kalala ang naramdaman nitong galit nang dumating ang mga ito. Makalipas ang ilang mga sandali, lumabas naman sina Padre Ramon. Ngunit nabatid ni Padre Ramon na alanganin ngayon ang kanilang sitwasyon dahil mas marami ang bilang ng mga ito. At hindi pa alam nitong si Padre Ramon kung ano ang kakayahan ng batang si Nonoy na kasama niya. Nabalitaan na niya ang tungkol sa pagkaaswang ng batang ito at nagawa na ng paraan ng kanyang ama para ang kalakasan ng bata bilang gabunan magagamit sa kabutihan. Ngunit hindi pa rin ganon kalaki ang tiwala ng pari sa batang aswang. Kaya minabuti nitong hindi na din lumapit doon sa nagpupuyos sa galit na si Manong Ernesto. Nang makalabas na ng bahay sina Padre Ramon, agad nasigaw nitong si Manong Ernesto sa kanila.
Napakapakialamero ninyo, Padre. Bibigyan ko kayo ng pagkakataon na mabuhay pa. Pagsapit ng gabi, kapag hindi pa kayo tuluyan na lumayas sa aking lugar, kakatayin namin kayong lahat, pati na ang mga batang kasama mo. Galit naman na sagot nitong si Padre Ramon. Alam mo, Manong Ernesto, alam na namin ang katotohanan tungkol sa tunay na pagkatao mo at sa mga ginagawa mo dito sa lugar. Ikaw ang aming palalayasin sa lugar na ito at nang tuluyang matahimik na ang mga taong naninirahan sa lugar ng Dalawang Krus. Hindi iyan babala, Manong Ernesto. Utos iyan at pagbabanta. Dahil sa mga taong katulad mo, walang puwang ang mabuhay pa sa mundo ng mga tao. Kayong mga kampo ng demonyo. Nababagay sa inyo ang tumira sa impyerno para makapiling ninyo ang amo ninyong si Satanas. Sa narinig ng mga bangkilan, mas lalong nagpupuyos sa puot ang mga ito. Itinuro na lamang nitong si Manong Ernesto ang pari at muling wika nito. Tandaan mo ito, Padre. Ako mismo ang kakatay sa iyo. At pagkatapos nagmamadaling umalis na ang mga ito. Makalipas lamang ang ilang mga minuto, dumating naman sina Padre Gado at agad na ibinalita ng mga ito ang ginawang pagbabanta sa kanila ni Manong Ernesto. Ang sagot naman nitong si Padre Gado, inatake din kami ng mga aswang doon sa kakahuyan habang pabalik na kami dito sa sentro, Padre Ramon. Ngunit wala na kaming nagagawa pa, kundi kitilan ang mga ito ng kanilang mga buhay. Asahan na lamang natin ang kanilang gagawing mga pag-atake. Ngunit sa tingin ko, kinakailangan ng mga taong nandoon sa tabing sapa ang ating tulong. Batid kong alam na ng pinuno ng mga bangkilan ang ating ginawa. Kaya mas nakakabuting ngayong gabi doon na tayo magpapalipas ng gabi. Lumingon itong si Padre Gado sa matandang kasama nila at muling sabi ng pari, Tama ba ang sinasabi ko, Tatang? Sagot naman ng matanda. Oo, Padre. Tama ang sinasabi mo. Baka sa ginawa ninyo, ang mga tao pa doon ang kanilang mapagbuntungan ng galit, lalo na kapag napag-alaman ng mga ito na napatay ninyo ang mga umaatake sa atin doon sa mga kakahuyan. Makalipas ang ilang mga sandali, agad na nagligpit ng mga ito ng mga gamit at agad nilang puntahan ang lugar ng tabing sapa para maabisuhan ang mga ito at makapaghanda na mamayang gabi. Makalipas lamang ang ilang mga minuto, papunta na ang mga ito doon sa tabing sapa. Dinala na din nila ang kanilang sasakyan. Naisip kasi ng mga pari na baka magagamit nila ito kung sakali mamayang gabi.
Pagdating doon, nagulat pa itong si Padre Gado nang maabutan nila ang mga taong galing sa ibang mga kabahayan na hindi sakop ng tabing sapa. Agad na palang kumilos ang mga tao doon sa tabing sapa at agad na inaabisuhan ang lahat ng kanilang mga kaibigan at kamag-anak tungkol sa inumin na dala nila ni Padre Gado. Ang karamihan pa nga sa mga kalalakihan doon na nagmamatigas nung una, nakahanda na ngayon ang mga ito para magpagamot sa mga pare. Alam nilang panganib ang kanilang susuungin sa oras na malaman ito ng mga bangkilan. Ngunit kailangan na nilang wakasan ang kanilang paghihirap. Walang inaksayang sandali itong si Padre Gado. Agad na pinainom ang lahat ng mga ito ng kanilang dalang mga inumin. Inutusan din niya ang mga kalalakihan doon na magbabantay sa buong paligid. Hindi pwedeng mapasok sila ng mga aswang. Kailangan din nilang matyagan ang mga kalugar nilang magpunta doon galing sa kabilang mga kabahayan na hindi sakop ng tabing sapa. Baka kasi ginawang mga espiya lamang ang mga ito. Gabi na nang matapos ng mga pari ang kanilang ginagawa, nag-alok naman ang matandang kasama nila na doon na sa kanyang bahay pansamantalang manuluyan ang mga ito ngayong gabi. Sa gabing iyon, binili na ni Padre Gado ang lahat ng mga taong nakatira doon na kahit na ano paman ang kanilang maririnig, wag na wag silang lumabas ng kani-kanilang mga bahay kung tatawagin sila ng kanilang mga kaibigan at kakilala na galing sa ibang dako ng sityo, huwag nilang pansinin ang mga ito. Baka patibong lamang ang mga iyon ng mga bangkilan. Kasalukuyan naman na nasa labas sina Padre Gado kasama ang mga bata. Doon sa gitna ng mga kabahayan nakatayo ang bahay ng matanda na kasama nila. Kaya napaganda ang kanilang pwesto dahil mabantayan nila ang buong paligid. Naglatag na din ng mga malalakas na usal sina Padre Gado sa kapaligiran ng lugar ng tabing sapa para agad nilang maramdaman kung sakaling may mga magpunta doon na mga bangkilan. Sa tabi ng bahay ng matanda, mayroon doon na isang malaking puno ng mangga at doon nakapwesto ang mga pari kasama ang mga bata at ang matanda na rin. Ang matanda kasama ang kanyang anak at apo. Sumama na din ang mga ito nila ni Padre Gado at may mga bitbit pa silang mga itak. Nag-alok na din ang mga ito ng tulong sa kanila. Nakita kasi ng mga ito na seryoso ang pakay nila ni Padre Gado sa kanilang lugar na tumulong sa lahat ng mga taong nangangailangan doon. Makalipas ang ilang mga minuto, unang nakaramdam pa rin itong si Butchok sa mga presensya ng mga aswang. Agad na wika ng batang si Butchok.
Nandirito na sila, Padre Gado. Kaya ang dalawang pare, nang marinig nila ang sinasabi ni Butchok, agad na nagising ang kanilang diwa. Kanina pa kasi inaantok ang mga ito, dala ng wala pa silang maayos na tulog sa nagdaang gabi. Ngunit kinakailangan nilang magbantay at baliwalain ang mga naramdamang pagod. Tanong nitong si Padre Gado sa bata. Dudong Butchok, saan ngayon ang kanilang kinaroroonan? Sagot naman ni Butchok. Hindi ko pa mawari, Padre Gado. Ngunit nasa paligid na ang mga ito. Si Nunoy na ang bahala sa mga ito, Padre. Buddy, subukan mong galugarin ang buong paligid. Hagilapin mo ang kanilang kinaroroonan ngayon. Sagot naman nitong si Nunoy habang naririnig na ng pari ang mahinang pag-angil ng batang aswang. Ako nang bahala, buddy. Gusto sanang pigilan ng mga pari ang batang aswang. Napakadelikado kasi kapag kumilos ang mga ito na nag-iisa. Ngunit bago pa makapagsalita ang mga pari, biglang umigpaw na itong si Nunoy papunta doon sa puno ng mangga at para itong pusa sa bilis na umakyat pa doon sa pinakaitaas na bahagi ng puno. Pagkatapos, bigla na lamang itong tumalon sa lupa at nawala na ng tuluyan sa kanilang mga paningin. Napatulala na lamang ang mga pari sa kanilang nakikita. Pati pa nga ang matanda at ang mga kasama nito, hindi makapaniwala ang mga ito na may tangan din pala na kakaibang liksi at malamusang ang batang si Nunoy. Nagkakatinginan na lamang sina Padre Gado at Padre Ramon. Katanungan ngayon ng mga pari hanggang saan sila gugulatin ng mga batang ito. Makalipas ang ilang mga minuto, biglang lumalagapak na lamang sa kanilang harapan ang batang si Nunoy. Napapangiti na lamang itong si Padre Gado. Ang tanong agad nitong si Butchok sa kanyang matalik na kaibigan. Kumusta, buddy? Nahagilap mo na ba ang kanilang kinaroroonan? Ang sagot naman nitong si Nunoy. Oo, buddy. Mayroong mahigit sa 10 ang bilang na nandoon sa may gilid ng sapa. At mayroon ding mga aswang na nakapwesto doon sa kabilang bahagi ng kabahayan. Nasa gilid ng mga sagingan ang mga ito at umaaligid lamang. Ngunit hindi ko mawari ang kanilang bilang. Natitiyak kong mas marami ang bilang ng mga iyon kumpara doon sa mga aswang na nasa gilid ng sapa.
Sa kanilang narinig, nakapagpasya sina Padre Gado na maglilibot doon sa mga kabayan. Una nilang puntahan ang mga sagingan na nasa kabilang bahagi ng sapa. Pinagsabihan din ni Padre Gado ang matanda na manatili lamang ang mga iyon doon sa tabi ng puno ng mangga para sila na muna ang magbabantay doon habang wala sila. Ngunit mahigpit na bilin nitong si Padre Gado na kung makakita man sila ng mga aswang, pabayaan nila ang mga ito. Saka na lamang sila gagawa ng mga hakbang kapag magpumilit ang mga ito na makapasok doon sa mga kabahayan. Ngunit kapag marami ang bilang ng mga aswang, mas nakakabuting pumasok na ang mga ito at magtago sa loob ng kanilang bahay. Makalipas ang ilang mga sandali, maingat nang naglalakad ang mga ito doon sa gilid ng mga kabahayan papunta na doon sa kabilang bahagi ng lugar. Mariin ng bitbit ng mga ito ang kanilang mga armas. Samantalang nagkarga na din ang kanilang grupo ng mga malalakas na puder at harang. Makalipas ang ilang mga sandali lamang, nararamdaman na nila ang presensya ng mga aswang, ngunit biglang napatigil ang mga ito sa kanilang paglalakad nang makarinig ang mga ito ng ingay. Doon sa pinakahuling bahay doon sa kabilang bahagi ng lugar, mayroong apat na mga katao ang nasa labas ng harapan ng isang bahay na nakatayo doon. At tinawag ng mga ito ang mga nasa loob. Rinig na rinig ng mga ito ang mga pinagsasabi ng isa sa mga bangkilan. Hindi naman kalakasan ang boses nito. Wika ng mga aswang. Ismael, lumabas ka na. Kailangan natin na magkaisa para mapatay ang mga pakialamerong pare. Pinatawad na kayo ng ating pinuno sa ginawa ninyong pagtraidor sa ating pangkat. Makalipas lamang ang ilang mga minuto, nakita nilang biglang bumukas ang pintuan at iniluwa doon ang figura ng tinatawag nitong si Ismael. Nakakaamoy agad ng panganib itong si Padre Gado, kaya mabilis nang muling umuusad ang mga ito, papalapit pa doon sa kinaroroonan ng mga nilalang. Ngunit bago pa sila makakilos, biglang sinunggaban na ang tinatawag ng mga bangkilan at agad na wikang muli ng isa. Kayong mga traidor ay nararapat lamang ang kamatayan sa inyo. Habang ang mga kasamahan nito mabilis nang pumasok doon sa nakabukas ng pintuan para tuluyan ng patayin na din ang mga taong nasa loob. Kaya wala nang inaksayang sandali ang grupo nila ni Padre Gado. Agad na wika ng pari sa kanyang mga kasama.
Tara na, Dodong Butchok, Padre Ramon, mukhang kailangan na ng mga ito ang ating tulong. Mabilis na nagtakbuhan na ang mga ito. Samantalang itong si Nonoy agad na lumundag ito papunta doon sa bubong ng bahay at dumiretso na sa loob. Maagap naman itong si Butchok na tinirador ang isang aswang na may hawak sa taong tinatawag kanina ng mga ito. Kaya bago nito maitarak ang matatalas na mga kuko, tinamaan na ito ni Butchok sa ulo na naging dahilan para agad itong tumilapon at tumimbuwang. Pagkatapos bumulagta na ito sa lupa. Habang sina Padre Gado at Padre Ramon agad na hinila ang dalawang mga bangkilan na papasok na sana doon sa loob ng bahay. At pagkatapos walang habas nilang pinagtataga ang mga ito. Wika pa nitong si Padre Gado. Mga demonyo kayo. Talagang ayaw ninyong magpaawat sa mga kasamaan ninyo. Sige, tingnan natin kung mabubuhay pa kayo. Tinamaan agad ng mga pagtaga ang dalawang mga aswang. Panay din ang ginawang mga pag-usal ng dalawang mga pare habang walang habas na pinagtataga ang mga aswang. Kaya makalipas lamang ang ilang mga sandali, agad nang binawian ng buhay ang mga ito. Samantalang itong si Nonoy, bago maatake ng aswang na bangkilan ang mga taong nasa loob, agad na naabutan na ito ng batang aswang. Tinamba agad ito ni Nonoy. Nagkabakbakan na ang mga ito doon sa loob ng bahay na naging dahilan para mapasigaw na ang mga taong nasa loob ng bahay dahil sa matinding takot. Samantalang makalipas lamang ang ilang mga sandali, agad naman na nagapi ito ni Nonoy. Pinagtatarak ng batang aswang ang kanyang mga matutulis at matatalas na mga kuko sa katawan ng kalabang aswang. Samantalang doon naman sa labas ng bahay, agad na naabot nitong si Butchok ang kanyang tinamaan kanina na aswang. Agad niyang binitbit ito at hinila papunta doon sa gilid ng bahay. Nasipat kasi ng batang si Butchok ang mga nagsilabasa ng mga aswang galing doon sa sagingan. Nakita pala ng mga aswang ang mga nangyayaring labanan, kaya agad na lumabas ang mga ito galing sa kanilang pinagtataguan at lumapit na sa kanilang kinaroroonan para tulungan ang kanilang mga kasama. Agad naman na napapatras sina Padre Gado at Padre Ramon. Sa tingin nila, mahigit sa 10 ang bilang ng mga aswang na mabilis na pumalibot sa kanila. Umaangil ang mga ito at nagtatangis agad nang makita ang mga nakahandusay na mga katawan ng kanilang kasama. Mas lalong nanggagalaiti sa galit ang mga ito nang itapon din nitong si Nonoy ang katawan ng kanyang napatay doon sa loob ng bahay. Agad naman, nawika nitong si Butchok sa kanyang kapatid.
Bono, dito ka sa tabi ko. Huwag ka munang gumawa ng anumang mga pag-atake. Hindi kasi natinag ang batang si Bono na nanatiling nakatayo lamang doon sa harapan ng napakaraming bilang ng mga aswang. Agad naman na sumunod ang bata sa utos ni Butchok. Buhay pa ang aswang na hawak ngayon nitong si Butchok. Ngunit nakadiin na ang kanyang matalas na garab sa liig nito. At kung magpapakita ng anumang pagka-agresibo ang mga aswang sa paligid, hindi siya magdadalawang isip na gilitan ito sa liig. Lumabas na din galing doon sa loob ng sagingan ang isa sa mga namumuno sa mga ito na si Manong Ernesto. Galit itong nakaturo ngayon kay Butchok. Wika nito sa bata. Yawa kang bata ka. Bitiwan mo si Simon. Kayo, padre, pagbabayaran ninyo ng inyong mga buhay ang mga pinatay ninyong kasamahan namin. Ipangako ko ito sa harap ng kanilang mga bangkay. Sagot naman nitong si Padre Gado na hindi na natinag sa mga aswang sa mga pagkakataon na iyon. Puro ka lamang pagbabanta, Manong Ernesto. Kapag hindi pa kayo tuluyan na umalis, mas marami pa ang mapapatay namin na mga kasamahan ninyo. Wika naman nitong si Butchok. Pakakawalan ko ang hawak ko ngayon kapag umalis na kayo sa lugar na ito. Maagap naman nasagot nitong si Ernesto. Pakawalan mo yan, bata. Bilang kapalit, aalis na kami ngayon din. Ang hawak palang aswang nitong si Butchok ay ang mismong anak nitong si Manong Ernesto. Kaya gano'n na lamang ito kagustong mailigtas ang kanyang anak ngayon. Ilang sandali pa, inutusan na nitong si Manong Ernesto na umalis na ang lahat ng kanyang mga kasamahan. Tanging siya na lamang ang nagpaiwan doon at nakiusap na ito kay Butchok na pakawalan ng bata ang hawak nitong aswang. Pinakawalan naman iyon nitong si Butchok. Hindi niya naman maatim na patayin ang aswang na walang kalaban-laban. Tinupad naman nitong si Manong Ernesto na umalis na ang mga ito doon sa lugar ng tabing sapa. Ngunit hindi tuluyan na lumayas ang mga ito doon sa sityo. Nagplano na ang mga ito na lahat ng kanilang niyayanggaw kapag umanib ang mga ito doon sa grupo ng mga pare at gustong magpagamot sa kanilang mga yanggaw, mas nakakabuting patayin na lamang nila ang lahat ng mga ito.